Nabuhay, nanaig sa kamatayan. Alleluia, Alleluia.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan na pantay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa Mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mo ang aming maipahayag na ang Panginoong nabuhay ay nananaig sa lahat, upang kami makatanggap sa mga kaloob na nakikita bilang sangla ng mga bagay na mga bigay niyang lingid sa aming mata. Ngayong siya'y namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa gawa ng mga apostol. Nagkaisa ang damdamin at isipan ng lahat ng sumasampalataya at di itinuring ninuman na sarili niya ang kanyang mga ari-arian, kundi para sa lahat. Ang mga apostol ay patuloy na gumagawa ng kababalaghan at nagpapatotoo sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus. At ibinuhos ng Diyos ang kanyang pagpapala sa kanilang lahat. Walang nagdarapot sa sapagkat ipinagbibili nila ang kanilang lupa o bahay. At ang pinagbilhan ay ibinibigay sa mga apostol. Pinamamahagi naman ito ayon sa pangangailangan ng bawat isa. Gayon ang ginawa ni Jose, isang Levitang taga-Chipre, kaya't Bernabe ang itinaguri sa kanya ng mga apostol. Ibig sabihin, pinagbili niya ang kanyang bukid at ibinigay sa mga apostol ang pinagbilhan.
Ang salita.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Panginoo'y naghahari na, ang damit niya ay
Panginooy naghari na, ang damit niya'y maharlika.
Panginoo'y naghahari na ang suot sa katawan ay damit na at batbat ng kalakasan.
Panginooy naghari na, ang damit niya'y maharlika.
Ang sandigan ng daigdig, matatag ang kahit ano ang gawin pa'y hindi ito magagalaw. Ang trono mo ay matatag mula pa noong bago pa ang anupaman, likas ika'y.
Panginooy naghari na, ang damit niya'y maharlika.
Walang hanggan, Panginoon, ang lahat ng tuntunin. Sadyang banal ang sambahang.
Panginooy naghari na, ang damit niya'y maharlika.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, "Huwag kayong magtaka sa sinabi ko sa inyo, lahat ay kailangang ipanganak na muli. Umiihip ang hangin kung saan ibig at naririnig ninyo ang ugong nito, ngunit hindi ninyo alam kung saan nang nanggagaling at kung saan paruroon. Gayon din ang bawat pinanganak sa Espiritu."
Paano pong mangyari ito? Tanong ni Nicodemo. Sumagot si Jesus, "Guro pa naman kayo sa Israel at ay hindi ninyo nauunawaan ang mga bagay na ito? Tandaan ninyo, ang aming nalalaman ang sinasabi namin at ang aming nasaksihan ang pinatotohanan namin. Ngunit hindi ninyo tinatanggap ang aming patotoo. Kung hindi ninyo pinaniniwalaan ang sinasabi ko tungkol sa mga bagay sa sanlibutang ito, <clears throat> paano ninyo paniniwalaan kung ang sabihin ko'y tungkol sa mga bagay sa langit? Walang umakyat sa langit kundi ang bumaba mula sa langit, ang Anak ng Tao. At kung paanong tinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang, gayon din naman kailangang itaas ang Anak ng Tao upang ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po mga kapatid. Maraming mga tao ang nahihirapang tanggapin ang mga salita at turo ni Jesus. At nangunguna na rito ang mga Pariseo, ang grupo ng mga Hudyo na kinabibilangan nitong si Nicodemo. Si Nicodemo, ang Pariseo na nagsadya kay Jesus isang gabi para magtanong at alamin ang kahulugan ng mga ipinangangaral ni Jesus. Hindi nga lang hayagan niyang ginagawa ito upang malihim ang kanyang pag-aaral kay Jesus. Hindi, eh baka mapapatalsik siya sa kanyang pwesto bilang isang mataas na opisyal ng Sanhedrin. At sa Ebanghelyo, pinapaliwanag ni Jesus kay Nicodemo na pinatutunayan niya lamang kung ano ang kanyang nakita at narinig mula sa kanyang pinanggalingan, mula sa Ama. At kung si Nicodemo ay sumampalataya kay Jesus, marami pa siyang malalaman at marami pa siyang makikitang dakilang bagay. Mga bagay na hindi sa mundong ito, kundi mga bagay sa langit.
At mauunawaan din ni Nicodemo ang kahulugan ng pagtataas ni Moises sa ahas doon sa ilang na katumbas ng pagtataas kay Jesus ng ipako sa krus na naging tanda ng katubusan at kaligtasan ng mga tao sa kamatayan. Si Jesus ay nagmula sa Diyos at magbabalik na sa Diyos. Tinuturo ni Jesus na hindi kailangang pagtunggaliin ang makalangit na mga bagay at ang mga bagay sa lupa. Na bagamat tinuturo ni Jesus na mahalaga ang mga bagay na makalangit at ang, ang panganak sa Espiritu, pero hindi niya naman sinasabing ang mga bagay ito sa lupa ay walang halaga. Sa halip, ang mga bagay sa lupa ay tinuturo ng Panginoon ay sumasalamin din sa mga bagay sa langit. Hindi lamang mga bagay na material ang maaari nating maranasan dito sa lupa. Maaari din nating maranasan dito ang makalangit na mga bagay, kagaya ng kabutihan at pagmamahal. At nasa sa atin kung pagpapasyahan natin unawain at isabuhay ang mga tinuturo ni Jesus dito pa man sa lupa na magkakaroon ng kaganapan sa buhay sa kabila. Minsan may nabasa akong kwento ng isang tao marunong at banal ay ginagalang ng mga tao dahil marunong siya kung paano magdala ng kapayapaan. Isang araw, may dumating na dalawang mag-aaral upang matuto sa kanya. Sabi nila, "Nais po naming sumunod sa inyo, Guro, dahil nagdadala kayo ng wagas na kapayapaan sa ating mga mamamayan." At sumagot ang matanda na hindi magkakaroon ng kapayapaan sa buhay na ito dahil ang mga tao ay patuloy na naglalaban. At may dalawang nilalang sa loob ng bawat tao na naglalaban sa isa't isa. Ang isa ay binubusog ng galit, ng hinanakit, sama ng loob, ng kabiguan, takot at pag-aalinlangan. Ang isa naman ay binubusog ng awa, pagpapatawad, pag-unawa, pang-unawa at pagmamahal. Sa ganitong ideya, nagulat ang dalawa at nagtanong. Sabi nila, aling nilalang, aling nilalang ang mas malakas? At sumagot ang matanda, sabi, depende kung sino sa kanila ang lagi ninyong binubusog. Mga kapatid, naharap si Nicodemo sa mahirap na pagpili. Subalit, kung sumampalataya at sumunod siya kay Jesus sa halip na batikusin, babanggain at usigin si Jesus, kay sumunod kay Jesus, ay marami pa siyang malalamang mga bagay at makikitang dakilang mga bagay. Tayo rin, mga kapatid, araw-araw tayo ay hinahamon na sumunod sa dati nating mga paniniwala, dati nating mga gawain, gawi, sa dati naming, sa, sa dating uring, sa uri ng dati nating o sumunod kay kay Jesus ay marami pa tayong malalaman at makikitang dakilang bagay, bagay na makalangit. Kaya nasa sa atin ang pagpili. Pero piliin natin natural ang sumunod kay Jesus upang mala- maunawaan natin at malaman natin tunay na pag, pagsasagawa, pagpapahalaga sa mga bagay, kahit na yung mga bagay dito sa lupa, at higit sa lahat, nang makarating tayo at ma- malaman natin ang mga bagay na makalangit hanggang sa marating natin ang kaganapan. Magsitayo. Manalangin tayo sa Diyos Ama, na sa pamamagitan ng Kanyang Espiritu ay muling nabuhay si Jesus at siya ring nagbibigay ng buhay sa ating mga mortal katawan. Sa bawat kahilingan ating tutugon, Panginoon ng langit at lupa, pagpalain kami.
Panginoon ng langit at lupa, pagpalain mo kami.
Mga ginawaran ng katungkulan, naway pukawin ng Espiritu sa pagtupad ng kanilang pamumuno ayon sa diwa ng pag-ibig at paglilingkod. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon ng langit at lupa, pagpalain mo kami.
Atin nawang patuloy na panibaguhin sa Espiritu ang ating mga sarili at lumuga tungo sa kaganapan ng pag-ibig ni Kristo. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon ng langit at lupa, pagpalain mo kami.
Sa lahat ng nakikiisa sa pagdiriwang ng Eukaristiyang ito, naway matulungan natin ang isa't isa ng may pag-ibig na nagpapahayag sa Santatlo. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon ng langit at lupa, pagpalain mo kami.
Ang mga may sakit, naway maipagamot at mabigyan ng lunas sa pamamagitan ng kabutihan loob ng kanilang pamilya at mga kaibigan. Manalangin tayo.
Panginoon ng langit at lupa, pagpalain mo kami.
Ang mga namayapa, naway magdiwang sa maluwalhating muling pagkabuhay ni Kristo. Manalangin tayo.
Panginoon ng langit at lupa, pagpalain mo kami.
Panginoon, ibuhos mo ang iyong Espiritu sa aming mga puso upang baguhin ang aming buhay sa pamamagitan ng buhay na kaloob sa amin ng muling pagkabuhay ni Kristo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon.
Amen.
Manalangin kayo mga kapatid, paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, ipagkaloob mong kami ay laging magalak sa pagdiriwang ng Pasko na pagkabuhay ng iyong anak, upang ang ginagawang patuloy na pagsagip sa amin ay maging sanhi ng aming ligayang walang maliw. Pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Tinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay na marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Sa paghahain ng sariling buhay at sa pagkabuhay ng anak mo mahal, nabuksang ganap ang iyong tahanan at kaming pinaghaharian mo ay naging kasambahay. Sa pagkamatay niya sa krus, nalupig ang kamatayan. Sa kanyang pagkabuhay, naging buhay siya ng tanan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, Santo, Santong Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo.
Santo.
Hosana sa kaitaas. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, Hosana sa kaitaas.
Ama namin banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa magitan ng Espiritu kabanalan mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo."
Gayon din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbuni natin ang mistero ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't naalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Gilbert na aming Arsobispo at ang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan na pangindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal ni Birheng Maria na ina ng Diyos, kay San Jose na kanyang esposo, kaysa na mga apostol ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen, amen, amen. Amen.
Sa gabi na magaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling namin kamadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw na pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoon Jesucristo, sabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Pagbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Ito Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan sa sanlibutan, mapalad tayong inanyayahan sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming mga pagluhod ay iyong pakinggan para sa pagkakamit ng iyong tulong sa amin araw-araw at para sa pagkakaloob ng ligayang walang katapusan na pawang idinudulot ng banal na pakikinabang sa pagdiriwang ng pagpapalitan ng iyong bigay at aming alay. Pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo.
At sumaiyo rin. Amen.
Kumain ka mapayapa, natapos na ang ating pagdiriwang.
Salamat, Salamat sa Diyos.
Halina at tayo'y humayo sa kapayapaan ni Hesu Kristo. Masaya nating ipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan. Halina at tayo'y